Paano ba tayo ini-empower ng banal na Espiritu? Una, we are empowered to change. Pangalawa, we are empowered to speak. Pangatlo, we are empowered to love. So pag-usapan natin yung number one, we are empowered to change. Mga kapatid, tanong ko lang, nakita mo na ba kung paano magbago ang isang tao dahil sa Panginoong Hesus? Yung tipong dating mainitin ng ulo, pero ngayon mapagpasensya na. Dating sinungaling, pero ngayon honest na. Dating adik sa bisyo, pero ngayon adik na sa salita ng Diyos. Hindi ito gawa ng religion. Hindi ito simpleng self-improvement. Ito ay gawa ng Holy Spirit. Alam mo, ang mga disciples noon, hindi nga sila makilala o magagaling sa mata ng mundo. Karamihan sa kanila, mangingisda. Wala silang diploma, wala silang titulo, pero pinili sila ng Panginoong Hesus. At kahit na pinili sila, may mga sandali pa rin na mahina ang loob nila. Tama ba? May mga pagkakataon na umaatras. Naalala niyo si Pedro nung sinabi ng Panginoong Hesus na ika'y magkakaila sa akin. Ano sabi niya? Hindi po ako yun, Panginoon. Pero ano nangyari? Tatlong beses niyang itinanggi ang Panginoong Hesus sa iisang gabi. Kaya nga ito yung tanong, may ganyan ka bang moment? Yung akala mo kaya mo pero bumigay ka rin? Hindi ka nag-iisa, kapatid, ako din. Ganyan din si Pedro. Pero pagkatapos ng Pentecost, nung bumaba ang banal na Espiritu, ibang Pedro na ang nakita natin. Hindi na siya nagtatago, hindi na siya takot. Nangaral siya ng may tapang. Libo-libo ang naligtas dahil sa mensaheng binigkas niya. Si Santiago at Juan naman, na mainitin ang ulo, grabe rin ang pagbabago. Dati, nung ayaw silang tanggapin ng mga Samaritano na binabahaginan nila ng mabuting balita, ay naku, nagalit sila. Sabi sa Luke nine fifty-four, nang makita ito ni na Santiago at Juan, sinabi nila, Panginoon, gusto ba ninyo magpaulan kami ng apoy mula sa langit upang sila'y lipulin tulad ng ginawa ni Elias? Grabe, parang sinasabi nila, tapusin na natin sila, Lord. Ayaw maniwala sa iyo eh. Ano kaya kung ganyan ang nagbabahagi ng kaligtasan sa iyo? Payag ka? Persahan, kaya dapat maniwala ka kasi kung hindi, katapusan mo na. Buti na lang ang Panginoong Hesus sobrang gracious. Hindi sila sinang-ayunan. Bakit? Kasi hindi apoy ng paghihiganti ang gusto niya, kundi apoy ng pagbabago. Para kanino ang pagbabago? Para sa mga mananampalataya o makikipag-isa sa Panginoong Hesus. Sabi nga sa Second Corinthians five seventeen, kaya't ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang.
Wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na. Wow! Hindi lang aayusin ng Diyos ang buhay mo. Hindi ka lang bibigyan ng buhay na walang hanggan, kundi babaguhin ka pa niya. Hindi niya pipinturahan ang luma mong pagkatao. Hindi ka niya ireretoke, kundi ginawa ka niyang bago. Kaya kaibigan, ang tanong, may pagbabago ka ba na nakikita sa iyong sarili? Nakikita mo na ba ang bunga ng banal na spirito sa buhay mo? Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, pero dapat meron kang progression. Bakit? Kasi ito ang katunayan na nasa iyo na ang banal na spirito. At take note, kung may pagbabago sa iyo, ay katunayan din ito na nagpapasakop ka sa Kanya araw-araw. Ibig sabihin, ikaw ay filled with the Holy Spirit. Nakikita mo ba sa sarili mo ang hunger sa salita ng Diyos? May pagkamuhi ka ba sa kasalanan? May pagmamahal sa Diyos at sa kapwa? Sabi nga ni Charles Spurgeon, religion can reform a person's life, but it can never transform him. Only the Holy Spirit can transform. Ang relihiyon ay kayang magpabago sa panlabas na anyo ng isang tao. Maaaring magbago ang kilos niya, matutong sumunod sa mga patakaran, magsimulang umattend ng church tuwing linggo, magbasa ng Biblia, sumama sa Bible study, o magpakita ng mabubuting asal sa harap ng ibang tao. Yan ang tinatawag na reform, panlabas na pagbabago lang. Pero ang tunay na pagbabago ay transformation at tanging ang banal na spirito lang ang may kayang gumawa nito. Ito'y malalim na pagbabago sa puso, pagbabago sa mga ninanais mo, pinaplano mo, pagbabago sa pag-iisip mo, priorities mo sa buhay at sa pagkatao mo mismo. Hindi lang ito para magmukhang Kristiyano. Hindi, ito ay nagpapakita ng pagiging bagong nilalang. Yung dating puno ng galit, natutong magpatawad. Yung dating adik sa bisyo, naging adik sa presensya ng Diyos. Yung dating babaero, naging tapat na asawa at ama. Yung dating sinungaling, ngayon, tagapagtanggol ng katotohanan. Yung dating walang pakialam sa Diyos, ngayon ay uhaw na uhaw sa kanyang salita. Ito ang klase ng pagbabago na hindi kayang gawin ng religion, pero posible sa banal na spirito. Kaibigan, live the empowered life. May isang babae, sabi niya, akala ko tumutulong ako pero sa totoo lang nasasaktan pala ako. Anong ibig niya sabihin? Kasi ganito yon. Maaga siya gumigising, nag-aalaga ng pamilya, masipag sa trabaho, receptionist siya sa isang abortion clinic. Araw-araw, tinatanggap niya ang mga kababaihang takot, malungkot, naguguluhan. Tinatawag niya ito noon bilang women's health care. At sa isip niya, I'm just doing my job. I'm just giving them options. Pero isang araw, habang naglilinis siya ng isa sa mga silid sa likod, may nakita siyang isang bagay na hindi niya inaasahan.
Isang maliit na bahagi ng katawan ng sanggol. Tahimik siya, pero sumisigaw ng katotohanan. Umiyak siya at napatingin sa langit. At doon niya unang naitanong, Lord, nasaan ka? At ito ba talaga ang tamang ginagawa ko? Sa mga sumunod na linggo, hindi na siya mapakali. Hindi na sapat ang sinasabi niyang, tumutulong lang naman ako eh. Hindi na niya kayang kumbinsihin yung sarili niya. May bumubulabog na sa konsensya niya. At doon niya unang naramdaman ang pagkilos ng banal na spirito. Isang kaibigan niya ang matagal nang nagyaya sa kanya sa church. At finally, pumayag na rin siya. Alam mo, ang salita ng Diyos at ang banal na spirito ang nag-convict sa kanya. Narinig niya ito, ang binasa. Isaiah one eighteen, Halikayo at tayo'y magpaliwanagan, sabi ni Yahweh. Gaano man kapula ang inyong mga kasalanan, kayo'y aking papuputiin tulad ng yelo o bulak. Doon siya tuluyang umiyak. Hindi dahil sa hiya, kundi dahil sa sobrang laki ng grace ng Diyos. Panginoon, kahit ako, kahit sa lahat ng ginawa ko, mahal mo pa rin ako. At narinig niya ang sagot sa puso niya. Oo anak, para sa iyo rin ang kapatawaran. Alam mo, hindi lang siya nag-resign dun sa trabaho niya. Hindi lang siya lumipat ng trabaho, kundi binago ng Diyos ang puso niya. At ngayon, yung dating receptionist sa abortion clinic na yon ay tumutulong na ngayon sa mga kababaihan na gustong panatilihin ang kanilang anak. Binabahagi niya ang kanyang karanasan at naging patotoo siya sa mga babaeng nagpupunta sa bago niyang pinagtatrabahuhan. Dahil ngayon, alam na niya ang halaga ng bawat buhay. Hindi ito simpleng reform. Ito ang tunay na transformation mula sa banal na spirito. Kaibigan, live the empowered life. Hingin mo sa Kanya araw-araw, Lord, Ikaw ang manguna sa akin sa pamamagitan ng iyong banal na spirito na nagko-convict sa akin. Tulungan mo ako magpasakop sa iyo. Ikaw na po ang may control ng buhay ko. Baguhin mo po ako dahil ikaw ang mag-e-empower sa akin para magbago.